Sa panahong walang katiyakan at kawalan ng pag-asa, isang tao ang ipinadala sa isang malayong isla. Tinakasan ng mundo, ngunit hindi ng Diyos. Si Apostol Juan, sa kanyang pagkakatapon sa isla ng Patmos, tinawag ng Diyos upang masaksihan ang isang paghahayag na magpapabago sa kasaysayan. Nakita niya ang Anak ng Tao. Nakadamit ng kaluwalhatian at kapangyarihan. Ang Alpha at Omega. Ang pasimula at ang wakas, at ang siyang darating. Ang may hawak ng mga susi ng buhay at kamatayan at mundo ng mga patay. Ito ang paghahayag na yayanig sa mundo. Si Apostol Juan, sa kanyang matandang edad, ay ipinatapon sa isla ng Patmos dahil sa kanyang pangangaral ng salita ng Diyos at sa kanyang patotoo kay Hesukristo. Doon sa malayong isla, malayo sa kanyang mga kapatid sa pananampalataya, naranasan ni Juan ang isang di pangkaraniwang pangitain. Noong araw ng Panginoon, habang nasa Espiritu, narinig ni Juan ang isang tinig na parang tunog ng trompeta mula sa kanyang likuran, "Isulat mo ang iyong nakikita, at ipadala sa pitong iglesia." Sa pagkarinig nito, lumingon siya upang makita kung sino ang nagsasalita. At sa kanyang paglingon, nakita niya ang Anak ng Tao, nakasuot ng damit na abot hanggang paa, at may gintong pamigkis sa kanyang dibdib. Ang kanyang ulo at buhok ay kasimputi ng nyebe, at ang kanyang mga mata ay tila nag-aalab na apoy. Ang kanyang mga paa ay parang tansong nag-aapoy, at ang kanyang tinig ay parang ugong ng rumaragasang tubig. Sa kanyang kanang kamay, hawak niya ang pitong bituin, at mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang isang espada na doble ang talim. Ang kanyang mukha ay nagniningning na parang araw sa kabuuan ng kaluwalhatian nito. Sa takot at pagkamangha, bumagsak si Juan sa kanyang paanan na parang patay. Ngunit iniunat ng Anak ng Tao ang kanyang kanang kamay at hinawakan siya, sinasabing, "Huwag kang matakot. Ako ang una at ang huli. Ako ang buhay, namatay ako, ngunit ngayon ako'y buhay magpakailanman. Ako ang may hawak ng mga susi ng kamatayan at mundo ng mga patay." Inutusan niya si Juan na isulat ang lahat ng kanyang nakita, ang mga hiwaga ng pitong bituin at ang pitong gintong ilawan. Ang pitong bituin ay ang mga anghel ng pitong iglesia, at ang pitong ilawan ay ang mga iglesia. Ang larawan ni Kristo sa kanyang buong kaluwalhatian ay isang paalala sa atin na hawak niya ang lahat ng kapangyarihan. At ang kanyang mga salita ay upang tayo ay palakasin, gabayan, at ihanda. Siya ang may hawak ng buhay at kamatayan, at ang mundo ng mga patay.
Thank you for watching. Don't forget to hit like and subscribe.